Hello Love, ang pinakabatang Chief Executive Officer o C E O ng Pilipinas na si Kryzl Jorge ng food supplement na Purple Hearts ay nagdiwang ng kanyang ikasyam na kaarawan sa pamamagitan ng pagbibigay donasyon sa iba't ibang foundation at organisasyon. Nagbabahagi din siya ng kasiyahan sa mga kabataan nang magbigay siya ng mga laruan at living rides sa isang parke para sa lahat ng dumalo. Samantala, ipinakilala rin niya ang kanyang original original na kanta na Birthday Love na naka-out na sa iba't ibang music platforms worldwide.
Um, I love birthday song. It was actually before my real birthday, aka um July twenty-two. Super nervous for um the first release of my song, but but now I feel very um happy for people who's listening to it.
Nagpapasalamat ang batang businesswoman at ngayon ay singer sa mga blessings na natatanggap niya, kaya natural umano na ibalik lamang niya ito sa pamamagitan ng pagtulong sa kanyang kapwa-tao, lalong-lalo na sa mga nangangailangan.